Hi guys! Day off ko nga na naman ngayong araw. Late na nga akong bumangon kasi sinusulit ko naman yung day off ko. And yes, kung nakikita nyo nga yung tiles namin, eh nagbitak-bitak nga siya dahil may leak yata na hindi mawari kung saan nanggagaling. Mag-isa nga lang ako nagbe-breakfast ngayon kasi pumasok na si Amar sa work. Pagkagising namin, wala na siyang time para mag-breakfast. Hindi ko na nga rin siya ginising ng maaga para naman masulit din niya yung pagtulog niya dahil everyday nga gumigising siya ng napakaaga para i-drop ako sa work. Tapos pagbalik niya ng bahay, hindi pa naman siya papasok agad ng trabaho kaya sabi ko matulog muna siya. Kaya lang nahihirapan siyang matulog ulit. Kaya super thankful ko talaga na matyaga niya akong hinahatid sa work everyday. Tapos nagko-commute na lang ako pauwi dahil isa lang naman yung car namin. Gusto niya nga ay ako magdala ng sasakyan kaya lang naaawa naman ako dahil yung trabaho niya sobrang nakakapagod talaga. Tapos late na rin siyang natatapos sa work. Ayoko naman mag-commute pa siya pauwi. Kaya mas okay na rin na ako yung mag-commute pauwi from work dahil hindi naman physically demanding yung trabaho ko. At dahil nga day off ko ngayon, so maglalaba, maglilinis at magtutupi ako ng mga gamit. Habang nag-iimis nga ako, ito tinatanggal na rin nila yung mga tiles para palitan. Dahil sobra na talaga yung pagli-leak ng tubig na hindi namin mawari kung saan nanggagaling. Halos hindi na nga rin namin matapakan yung mga tiles dahil every time natatapakan namin, lumalabas talaga yung mga tubig. Parang konti na lang mababaha na kami. Maliit lang din naman tong apartment namin kaya madali lang nilang natanggal yung mga tiles. Nung nagpapahinga nga ako sa couch, ay tumabi sa akin tong si Sevi at nag-aas ng attention. Itong breed nga ng pusa na to is very attention seeking. Hindi pwedeng hindi namin siya bigyan ng attention sa loob ng isang araw dahil nadidepress siya. Kahit nga magsarado ng pinto ng kwarto, eh hindi namin magawa dahil umiiyak siya sa labas. Kahit nga pinto ng C R eh hindi ko maisara dahil umiiyak talaga siya sa labas. Seryoso. Nagluto nga pala ako ngayon ng spaghetti sauce and then na-realize ko wala pala akong spaghetti pasta. Puro leftover nga ang ginamit ko rito. Leftover namin na ground beef, tsaka carrots. Yung hotdog nga na ginamit ko hindi rin Filipino style. Pero syempre hindi mawawala ang ating Filipino style spaghetti sauce. Madali nga pala akong magsawa sa ulam. Siguro mga tatlong beses ko lang siyang kayang kainin ng sunod-sunod. Uy, grabe, anak mayaman si ate girl. Pero kung meron akong isang pagkain na kaya kong ulit-ulitin na hindi ako magsasawa kahit araw-arawin ko pa yan, ito yung Filipino style spaghetti. Siguro dahil na rin growing up is hindi naman kami masyadong nakakakain ng spaghetti. Pang special na occasion lang siya. Swerte na nga kung meron ka pang handang spaghetti sa birthday mo. Usually pansit lang, 'di ba? Kasi mas mura. Balik na nga tayo sa niluluto ko. Hindi ko na nga pala ito nilagyan ng condensed milk or anything na pampatamis. Para naman makakain din si Amar. Nagsalang na nga rin pala ako dito ng tubig dahil lulutuin ko na yung pasta. Dahil nga nagluto rin ako ng spaghetti recently, hindi ko na-realize na wala na pala kaming spaghetti pasta. Pero kung hindi nyo nga po alam, is chef yung asawa ko, kaya naman marami kaming iba't ibang klase ng pasta, marami kaming iba't ibang klase ng mga ingredients sa bahay. Asin pa lang po, iba-ibang klase na po yung asin namin. At sabi nga niya, iba-iba daw ang lasa ng mga asin, kaya naman meron kaming pink, may rock, may iodized, may regular, napakaraming varieties. O siya sige, ibigay ang hilig. Nakakaloka talaga minsan pag mag-isa ka sa bahay kung ano nang naiisip mong gawin. Gaya neto, nagko-concert ako mag-isa habang naghahalo ng spaghetti sauce. Ito nga pala, nakakita ko ng macaroni pasta sa pantry namin. Anyway, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye!